Okay guys. Magandang umaga po. Papunta ako ngayon sa bundok kasi mag-evacuate po tayo. Yung nangyari dito sa amin, lindol, ang lakas talaga. Gabi, kahapon pa ng gabi yung ating earthquake. Kaya bawat isa natin, mag-ingat po kayo. Huwag muna tayong bumalik sa ating mga bahay-bahay, lalo na pag nandito po tayo malapit sa dagat kasi baka mag-tsunami po. Yung iba ay nasa bundok na, nag-evacuate na po sila. Ngayon ko lang naranasan na lumindol, 24 hours na mahigit ay naramdaman pa rin namin ang paglindol dito po sa Surigao del Sur. Kaya dito muna tayo sa bundok para kapag mayroon pong mga trahedya nangyayari ay ligtas na po tayo. Samahan niyo po ako dahil doon pa rin tayo sa ating bukirin. Saan na nakahoy dong? Kata. Aroy, hala, law man di makaayon ni dinhi ana. Sus dong. Na malagi po kang sus, agi mo pong kahoy ni ani na nabaliktad naman nimo pagpasaan. Isa kang anak day. Ah, ang tiroy gihapon day ka. Naay mong papatiroy diha ah. Ngahoy mo. Oh, kusgan man gihapon day ni si Nining day oh. Oh, hinay mo hinay. Ito po ang daanan guys. Maputik na masyado dahil dito po dumadaan yung nag-evacuate. Yan, kasi marami dito pumunta sa bundok. Yan. Hindi lang lindol ang nangyari dito sa amin, malakas din ang ulan. Kaya ito baha na po. Dito tayo. Okay guys, pababa na po tayo. Dumating na po tayo dito sa Pispa ni Nining. Iwan ko lang guys kung mayroon pang nag-evacuate dito sa aming payag kagabi. Dahil po sa lindol. Hello, good morning Nining. Di, nga mo gabi dire ang bakwit mo? Wala na.
Ay, nagubot na to.
Ha?
Nagubot na to. Alas 2 na kagabi minakitay.
Dito sa Pungon lagi.
Ay, tulong bakwit.
Dito sa inyo, wa mo ni bakwit.
Ama sinigan, pero lagi bilin.
Ah, ito po si Nong Bin.
Daghan siguro dire kay nakatasok man ang daan nito.
Oh, naidaghan din bakwit dire ah.
Nakatasok.
Gabi wa na dire bakwit siguro.
Ambot sila dili kabaybay kay sila si Dikoy bakwit man.
Wa na mo. Humana di mo pasaw.
Humana nagpaasaw na ay 50 ka buok nag-abot bag-o. Nakakuha mi ni kuan, nakapangadyo mi ni Pato Hunyo.
Dire agi butangan na.
Oo, na ay 20 ka buok, dagko na ni.
Dagko na dire ah.
Maduha na katudlo, o 20 ka buok din pa.
Andi.
Paitlogon na lang siya. Mangitlog naman din sila bisag gagmay pa. Nay isa wa naka-move on pa ning lakaw oh.
Ito si Jenluta to.
Oo.
Nagabaybay ramay, taga siguro calamity.
Okay, nandito na po tayo sa ating bukirin. Ang gagawin natin dito ay magtatanim po tayo ng niyog. Itong klaseng niyog ay dwarf. Ano lang po ito, maiksi lang, mamunga na ito. At subukan natin kung totoo ba talaga. Sabi kasi nila 5 years po ito ay mamunga na. Kaya tingnan natin kung totoo ba talaga ang sinasabi na ating mga agriculturists sa kanilang sinasabi, kung totoo ba talaga. Magsimula na po tayo magtanim sa ating dwarf na niyog. Okay? Okay, magtanim na po tayo. Pasok na natin sa ating na butas. Yan. Punong konti. Okay na. Yan. Ayan na po yung ating niyog. Natanim na. Yung isa na naman. Okay, dito naman natin itanim yung isa. Magbutas muna ako. Na po ang ating nabutas. Okay. Itanim na natin ang ating niyog. Yan.
Tabunan. Ayan na po. Natanim na natin ang dalawa nating niyog. Ayan na po, natapos na nating itanim ang ating niyog na dwarf. At punta na po tayo sa ating payag.
Pagaling at tulad ng diri. Tao ba namin tuyo?
Ayan na guys.
Kita mo. Ito barato rin yung uling. Marubo, mara.
Okay guys, nandito na po tayo sa ating likod bahay, sa ating mga alaga. Dumating na po ako galing sa bundok. Ayan. At ngayon, pakainin ko muna ang ating mga alagang manok. Okay. Mas maluwag na kasi natanggalan natin yung ating kulungan dyan. Ayan, napakaganda na tuloy ang ating bakuran. Okay, pakainin ko muna itong mga sisiw dito. Okay, pinapakain ko na ating mga sisiw. Ayan, sarado ko na. Ayan na po, pinapakain na natin ang ating mga alagang panabong na manok. Ayan, oh. Pati sa kulungan, pati dito sa labas. Ayan na. Ayan, pinapakain na natin sila lahat. O ayan, tapos na po natin pinapakain ang ating mga alagang mga manok dito po sa ating likod bahay. At ngayon ay patuloy pa rin kaming nag-iingat dahil nandyan pa rin ang lindol. Paulit-ulit nagbabalik. Hindi ko alam kung kailan to matatapos ang aming trahedya na ito. Pero sa awa ng Diyos ay hindi naman tayo nagkaroon ng malaking pinsala sa ating lugar. Kaya salamat sa Panginoon na Niligtas mo kami, sana mag-ingat pa rin tayo palagi sa ating mga ginagawa. Kung kailangan mag-evacuate, mag-evacuate tayo para iligtas ang ating pamilya sa bawat isa sa atin. At ngayon, magpapaalam na ako sa inyo kasi tapos na po yung ating ginagawa sa araw na ito. At huwag naman ninyong kalimutan mag-like, comment, subscribe, click notification bell para updated kayo sa bago kong upload na video. Hanggang sa muli, mag-ingat po tayo. God bless po sa lahat. Bye-bye.